Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Pistol kay Marshall Bonifacio. At Aklas, panay na ang banat kay Shehyee kahit hindi pa tapos ang laban ni Shehyee versus Zaito. So tara. Sa live nga ni Pistol ay dito sinabi niya na magaling sumipat ng anggulo si Marshall pero may kulang, kaya dito meron siya binigay na payo o tips para mahanap niya ang mas malakas na version niya.
Wala akong top 5 eh, pero meron akong mga gusto kong pinapanood eh. Ganun eh, may mga gusto, may mga MC akong gusto kong pinapanood eh. Yan, sila M-Side, sila Lipcam, Mot, Sayay, sila, si Marshall, kahit si Marshall nagtatatalo yan, gusto gusto kong pinapanood yan. Maganda sumilip ng angle si Marshall. Parang feeling ko si Marshall meron siya nung
May iba sa kanya na hindi niya lang na ano pa nahanap kung paano gamitin ng tama. Pero mahusay yun, tangina. Malakas sumukay ng anggulo si Marshall mismo. Tangina, para sa akin, hindi niya lang nagagamit ng tama. May mga instances na nagagamit niya ng tama. May mga instances na feeling ko hindi niya nagamit ng tama. Kasi ang nakikita ko sa ano eh, ang nakikita ko na usual mindset ng isang battle rapper, natatakot silang i-sacrifice yung linya. Natatakot silang i-sacrifice yung mga linyang masasayang. Tangina mo, EJ. Para maitawid nila yung mensahe. Tingin ko may struggle pa sa ganong klaseng pag ano si tingin ko lang to, hindi ako sa nagmamagaling ha, putang ina magaling siya, hindi ako sa nagmamagaling, kumbaga na, sa personal na perspective ko lang to bilang nakakapanood.
Sa kabilang balita naman, sa video nga na in-upload ni Batas ay dito pinakita niya kung gaano kalegal ang paggamit ng weed sa Amerika. Bumili nga siya ng bong o mas kilala natin na pipa.
<laughs> Score lang tayo ng bong. Wala lang, kulit lang. Convenience store, pwede ka score ng bong. Yeah. Score ako ng <laughs> yan ah. 10.99 bong. Rick and Morty, dahil naka Rick and Morty ako na shirt. <laughs> Convenience store ah. Sa convenience store. Pakita mo.
Okay.
Yeah. Ayun, para subukan tong bong na Rick and Morty. <laughs> Nga pala sa lahat ng Pilipino nanonood nito, sa lahat ng mga nasa Pilipinas na nanonood nito, huwag niyo itong gagawin dahil illegal to dyan. <laughs> So, susubukan ko lang, kumbaga, papakita ko lang sa inyo yung experience ko.
At sa huling balita, hindi pa nga tapos ang labang Zaito vs Shehyee. Elimination round ito ng Matira Mayaman kung saan ang mananalo ay makakalaban ni Aklas. Pero inaasahan ni Aklas na si Shehyee ang makakalaban niya, kaya panay na ang banat niya dito.
Ayusin mo, Shehyee! Ha? Huwag mo nga habaan! Baka bumanat ako ng 24 hours sa third round! Ayusin mo!